Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello A'TINs! Welcome back to my channel. May brand pala na ginawa itong si Justin at ang galing. Nagdrawing lang sa tablet at uh, ginawa ng logo o picture ang kanyang drawing sa kanyang sariling brand na Bizarre Society. Narito ang kanyang paliwanag. Ang galing. Sobrang nakaka-inspired.
Ganyan. So it's wow, Bizarre Society.
Ayun oh. Ba, puro mga ano niyo 'to, ah, mga brand niyo, ah.
At nilulumot na background. Hindi, yung Bizarre Society, ano naman yan, yung brand na binuo ko rin kung saan para ma-showcase yung artistry ko and ng friends ko.
Kita-kita yan, oh.
Kaya siya society kasi not just my artwork but for everyone din. Tapos Bizarre, so kakaiba. And then Bizarre kasi visual art. So yun yung ano niya, visual
Hmm.
Wow, mind blowing.
art. Yeah.
Mind blown.
Amazing.
So ayun, yung bag dyan sa picture, dinrawing ko yan sa ano, tablet lang. Ganun. Nilagay namin sa bag to be, ano, para lang maging artsy-artsyhan.
Kaya nga.
Hindi, di nyo lang nakikita, meron. Ayun,
Ayan,
Ayan,
ayan.
Bisaya.
Oh!
yun.